Yan, ganda oh. Ganda. Ang ganda. Oh, diba? Yan. Wala pa ka gaanong tao kasi ano pa lang, alas dos pa lang. Andito na kasi kami sa tabing dagat. <laughs> Excited lang. Oh, diba? Ang ganda. Oh. Yan, ang ganda. Oh. Ang ganda. Ayun yung isang kasama, oh. Nauna na. Bilis maglakad niya. Yun, ang ganda. Diba? Oh, diba? Tingnan mo ang ano niya. Iban siya eh. So, na lang siya. Ganda, diba? Oh, yung kasama ko. Ikot talaga kami dito. Ang ganda. Ay, ang ganda talaga dito. Oh.
Doon kami na, no? Dati, nung nagpunta kami dito, nung nagkainan kami, nila Ate Oli.
Maganda doon.
Eh, diyan ba sa may puno na yan, oh, yung unang puno.
Sige, tambay tayo doon.
Diyan kami na nag, ano, nagtambay dati. Dito kami nagkainan. Bilis ko hingalin.
Upo muna tayo doon.
Kaya nga, upo muna tayo saan?
Doon, no, sa may tabi ng ano. Sa may tabi ng puno, may upuan doon, di ba? Ayan, may bench.
Dito kami nun.
Hirap talaga pag wala sa plano eh, no? <laughs>
<laughs> Pero mas maganda naman.
Oo. Di ka handa, di ba?
Tayo sa may puno. Para may lilim. Wala sa plano.
Sige po, bye-bye po. Maya naman, upo lang kami dito. Ayan, oh, lakas na ng alon. Sa dalampasigan. Ayan, lakas na ng tubig, ng alon. Di ba? May mga namimingwit dito. Ayan, doon. Lakas ng alon. Sana tayo?
Sana tayo. Punta naman daw kami doon. Ayan na.